You know, good morning sa inyo mga ka-adventure. Ah, meron lang tayong ilang kasa katanungan na sasagutin na personal na nag-message sa akin. Ilan sa mga subscriber na pupunta na ngayon dito sa Canada. Ang tanong ay, <clears throat> ano daw ang mga dapat dalhin at hindi dapat dalhin? At kung ano yung mga pinagbabawal sa airport. Ah, ang advice ko po, kung kayo po ay papunta ng ng Vancouver, Canada, kung dito lang kayo sa Ontario, Montreal o Quebec, ah, wag na kayo masyadong magdala ng maraming mga Filipino foods product. Pero kung kayo pupunta sa malalayo kagaya ng Newfoundland at mga remote areas dito sa Canada, yes, magdala po kayo ng mga kakailanganin ninyong yung pangunang basic ah, na kailangan gaya ng sabon, toothpaste at kung ano-ano man, mga panluto, pansahog, pansangkap, ay mahirap po talaga yun dito kung ang lugar niyo malalayo. Pero kung kayo naman po ay sa city, halimbawa Montreal, Ottawa, kasi po dito po ako nakatira sa Ontario, marami naman po ditong mga Filipino product. Kaya hindi po problema yon. At <clears throat> sayang lang at mabibigatan lang kayo at magiging hassle lang sa inyo yun. Pero kung gusto nyo talaga magdala, ah, ingatan nyo lang po na huwag kayo magdadala ng may mga karne, mga beef product. Pero yung mga sardinas, pwede yon. Pero yung may beef, ah, pork, para sigurado wag na po kayo magdala. Bali yun lang po. Pero kung isang katanungan ng isa kong subscriber na nag-message sa akin, ang sasakyan niya ay Cathay Pacific. Ah, usually papunta siya dito sa sa Ottawa. Ah, ang ticket niya ay pang, papuntang Hong Kong at Vancouver, then Ottawa. Ganun din po yung sinakyan namin nung nagpunta kami dito. So, bali pagdating nyo ng Hong Kong, siguraduhin nyo lang wala kayong mga dalang nail cutter. Kapkapan talaga kayo doon ng, at pinagbabawal yun doon, pati yung tubig. Nakasakay na kayo, pagdating nyo ng Vancouver, ah, siguraduhin nyo kung kayo ay foreign worker na gaya ko na landed dito, ay doon po kayo i-issuehan ng working permit ninyo. Siguraduhin nyo makuha yun bago kayo sumakay ng ah, connecting flight. Yun lamang po mga kababayan. Salamat po sa inyo. Magandang araw.
Oh. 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 Bike, bike, bike. Yan, mga tanawin natin. Oh, pwede, pwede na. Sarap ngayon magbike at mainit, maganda ang panahon. Ah, sarap ang sikat ng araw. Oh. Yan, napakaganda. Hello. Ay. Yun. Kita niyo yung lugar namin. Napakaganda. Oh, teka lang, pababa. Bali, lusong tayo. Oh, lusong. Favorite. Palaban na naman ang bisikleta ko. Nice. Wow. Good weather. Tabi ng lake. Sarap ng simoy ng hangin at natural na nag-aawit ang mga ibon. Masdan mo ang ibon sa himpapawid. Ay. Tama natin. Tapos na ang pagbabike. Ay. Sulit. Whew. Yes, at least nakapag-exercise tayo. <sighs> May nakalimutan akong banggitin. Uh, magdala ka pala ng ano, jacket. Kahit isa lang. Kasi di naman gano'n nakalamig dito. Pero di pa kasi tapos yung winter ano eh, season. Dito ang panahon hindi, isa sa mga hindi pagkakatiwalaan. Mainit mamaya biglang <laughs> magwi-winter. Kaya magdala ka isa, tas dito ka na bumili. Marami naman dito ng ano, ukay-ukay. Mura lang, ten dollar, fifteen dollar, makakabili ka na ng winter jacket. Segunda mano muna habang wala ka pang pera. Sa una lang, saka ka na magbili ng kung ano-ano kung may pera ka na, pagka sumweldo ka na. Yun lang. Sarap ng hangin. Yun the bridge to U S A. Dito, sa kaliwa, dito tayo sa kanan kasi bawal na tayo.